Hello! Hello, hello guys! Ayan, may bago na naman tayong mga plants. So, Vashti and I went to Star Nursery again today. Kasi wala siyang pasok. So, ayan yung <laughs> may bago na naman tayong ano, ayan, ang ganda, di ba? Ang name nito is prayer plant. O, di ba? Ang ganda ng prayer plant namin. Ayan, in this one, bumalik ako para kunin to guys. Itong ginseng, ginseng ficus daw. Hmm, di ba? Tapos ayan. Ayan, ang ganda. Di ba? Tapos ito din, makapal siya. Makapal yung leaves. So, kailangan nating lagyan ng fertilizer to. Peperomia raindrop. Ayan. Mahal. nine, ten dollar kamo na. Ito is seven dollar lang, di ba? Hmm. Ang, ang ganda. So, kailangan kong i-replant ito ng medyo malaki-laki. Diyan ka nga muna. Ayan. Tapos ito guys, look at this. Oh, dalawang klase siya. Ewan ko, da ganyan ba talaga pag maliliit lang siya or dalawang klase talaga? Rubber yung isa eh. Rubber ba to? Yeah, moonshine rubber, rubber plant. O, di ba? So, baka magganyan muna yung ano niya, yung leaves niya. Ganyan, and then magiging ano, uh, dark green. Tapos, ang pinaka maganda na nabili ko today is ito, cactus. Nakakain siya, guys. Ito yung cactus na nakakain ang bunga. Oh, ayan. So, meron tayong cactus na nakakain ang bunga. So, ito yung binigay ni Christina. Uh, anong pangalan nun? Ay, nako. Makakalimutin ako, guys. Ano nga ang pangalan nito? Alugbati, guys. Ayan, kasi tinalbusan ko na yung alugbati kahapon. So, pati na rin to tinalbusan ko na. So, ayan guys. So, ito pa. Ang pinakamaganda na nabili ko today. Ito. Charan! <laughs> Ang ganda, di ba? Look at this. Oh my God. A string of tears daw. Ang ganda. So, meron siyang ganyan na nabili ko na ano. Pero, yung isa is pearl. Ito is tears naman, guys. Ayan, ang ganda, di ba? So, ten dollar lang din siya. So, hindi ko alam na nabumulaklak pala to. Ayan yung flower niya.
Ang ganda siya, di ba? Ayan, string of tears daw. Bright light. Average room temperature. So, ayan guys. So, praying na hindi sila ano. Hindi ko muna ito ita-transfer siguro next year na. Pag ano, mainit-init. Ayan. Ang ganda talaga niya. Oh, I love it. So, paano kaya ito? Ano? So, ang dami niya ng bunga. Hmm? Anyway, ayan siya. And ito yung binili nating mga, ano ba yun? So, bumili ako ng coconut core. Coconut core ba to? Coconut coir. Ayan, coconut core mix. Tapos, ito din, peat moss. Tapos, marami ding mga ano, mga potting mix siya. May dalawa tayong bin- binili. So, ayan. I hope Pango is not going to in April. No. No. Don't eat my plants, okay? Do not eat my plants. Pango, are you listening? Pango? Hmm, you're stretching, guys. Kakauwi lang namin, tapos pinalabas namin sila para mag-unat-unat, mag-stretching sila, di ba? Di ba? Ah, pang-pang. Oh. Magta-transfer ako mamaya kasi medyo mainit. It's two o'clock. Kasi dinala namin yung pagkain din ni C J. Kasi may may COVID ang manong C J namin. Kaya nagluto kami ng pagkain niya. Bumili din ng ibang mga small groceries nila. So, dinala namin sa bahay, sa apartment nila, guys. So, hindi na kami nag-ano, pumasok kasi ayaw naming matamaan. Mm, ayan, guys. Diba?